R M N Network News.
Bahagi ng flood control project sa Barangay Alicaocao, Cauayan City muling gumuho. Detalye ng balitang yan mula kay Idol Zyhra, Zyhra Cuntapay ng I F M Cauayan.
R M N Live Report.
Hindi pa man tuluyang natatapos, muli na namang gumuho ang bahagi ng flood control project sa Barangay Alicaocao, Cauayan City, Isabela. Ito na ang ikalawang pagkakataon na nakapagtala ng pagguho sa nabanggit na proyekto matapos ang unang pagguho nito noong buwan ng Setyembre. Maliban sa gumuhong bahagi ng proyekto, mayroon na ring maliliit na mga bitak ang kita sa iba pang bahagi ng flood control project. Matatandaang matapos noong unang pagguho ng nabanggit na proyekto noong Setyembre, kaagad na nagpulong ang L G U Cauayan sa pangunguna ni Cauayan City Mayor Cesar J C D Junior kasama ang kontraktor ng nabanggit na proyekto upang alamin ang sanhi ng pagguho ng nabanggit na proyekto. Una nang nilinaw ng alkalde na wala umanong direktang kinalaman ng L G U sa flood control projects dahil ang pondo na ginagamit sa proyektong ito ay dumadaan sa D P W H at ang direktang kausap ng ahensya ay ang kontraktor na mismo. Binigyang diin rin ng alkalde na hangad nilang tiyakin na ang mga proyektong ipinatutupad ay ligtas at mapakikinabangan ng mga mamamayan. Kasama mo mula sa ninety-eight point five I F M Cauayan, Idol Zyhra Cuntapay, TatakRMN.